10 peso commemorative coin, Andres Bonifacio, at 10 peso commemorative coin, General Antonio Luna. Napakaganda nitong dalawang commemorative coin na ito. At ito nga po ay freebies lamang, mga ka-all coin buyer, dahil ang nabili po natin ay isang hard to find coin na nagkakahalaga po ng 2,000 pesos. Opo, nakabili nga po pala tayo ng isang hard to find coin na 10 peso BSP series. At ito nga po ay nabili natin sa halagang 2,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Kung mapapansin nyo po itong hawak kong 10 peso coin, ito po ay nabili natin sa halagang 2,000 pesos. Ito po ay hard to find na at napakahirap ng hanapin. Ito pong 10 peso na ito ay kokonti lamang ang ginawa ng Bangko Sentral, kaya po ito ay napaka hard to find. Ito po ay year 2007 na 10 peso coin. Bumibili nga po pala tayo ng mga ganitong klaseng 10 peso coin na year 2007 at 2009. Kaya po kung meron po kayo nito ay mag-message po kayo sa ating FB page at bibilhin ko po sa inyo sa halagang 2,000 pesos. Pwede nyo rin pong isama ang makakapagbenta lang po kayo sa akin ng mga ganitong klaseng commemorative coin kung may kasama po kayong hard to find coin na kagaya po nito na 10 peso. Ito po. Basta po may kasamang hard to find coin na 2007 or 2009 ay bibili ko po sa inyo sa halagang 2,000 pesos. Basta po may hard to find coin. Ito po mga commemorative coin na ito ay freebies lamang na ibinenta sa atin sa halagang 2,000 pesos. Kung meron po kayo mga hard to find na rare at napakabihira na makita ay mag-message po kayo sa ating FB page. Uulitin ko po, ang mga binibili ko po na hard to find coin ay mga year 2007 at 2009 sa 10 peso BSP series. Ganito pong klase. Huwag po kayong magsisend ng kung ano-anong barya na hindi ko naman po hinahanap o yung mga common coin. Basta po kung ano po ang aking nabanggit na barya na hinahanap, yun lamang po ang aking binibili. Kaya po sa 10 piso po na ganito, ang binibili ko po ay 2007 at 2009, mga ka-old coin buyer. Sana po i-check nyo pong maigi ang mga taon dahil doon po tayo maghahanap ng mga hard to find. Yung mga taon po talaga ang importante dyan sa mga coins na aking binibili. Kapag po hindi 2007 at 2009 sa 10 piso ay hindi ko po bibilihin. Kaya po unawain nyo pong maigi itong video na ito. Marami pong salamat.